Ito yung pagtanggap ng hukuman sa ilang mga katotohanan na hindi na pinagtatalunan at hindi na kailangang patunayan.
Ayun.
Kasi Ka Raul, kung ang ating mga judge lang pala talaga nag-aral ng kasaysayan ukol dito sa pag-aari ng kalupaan sa ating bansa, pag nakita na nila yung isinusumite nating titulo ng lupa, Ka Raul, eh, dapat ito kagad ang pumasok sa kaisipan nila eh. <laughs> Itong mga ginagawa natin pagtalakay na ito, aba, ito pala yung talagang titulo na nagpangalan sa ating bansa, Pilipinas. Tayo naging Pilipino dahil sa titulong ito. Kaya hindi ito pwedeng pagtawanan. Eh, <laughs> kasi Ka Raul, dahil sa kamangmangan ng mga Pilipino, pag ito ngayon, ang ating isinusumite sa korte, Ka Raul, eh, parang tayo pinagtatawanan. Aha. Bakit, Ka Raul, gusto kong talakayin itong mabuti sapagkat dito tayo binulag, Ka Raul, eh, para, makapang-land grab ng kalupaan. Itong talagang mga, mga tinatawag nating may interest sa malawak na kalupaan sa ating bansa na gusto nila hanggang sa dumating ang araw ng paghuhukom, eh sila pa rin, Ka Raul, nagmamay-ari ng lupang ito. Eh, yan, Ka Raul, eh, tayong mga Pilipino, eh, ganun na lang. Dadatnan tayo ng araw ng paghuhukom na talagang batbat ng kahirapan. Oho. Ngayon, eto Ka Raul, uulitin-ulitin lang natin alang-alang sa kapakanan ng mga panibago nating listeners. Oho. Katulad lang ng ginawang basihan ng ating tatlong konstitusyon ukol sa feudal system. Ano ba itong feudal system? Ito kasi, Ka Raul, lang ginawang padron eh. Ng ating tatlong konstitusyon, tatandaan natin, hindi isa, hindi dalawa, kundi tatlo. Na ano ito? Ang teorya, tatagalogin natin, o paliwanag ukol sa feudal system ay nangangahulugan na ang titulo sa lahat ng kalupaan ay nasa kapangyarihan o pag-aari ng hari. Tignan niyo, Ka Raul, ha? Titulo. Oo, ang hinahanap dito, ang talagang tinutukoy dito sa lahat ng kalupaan, nasa kapangyarihan o pag-aari ng hari. Ibig sabihin, Ka Raul, talagang hindi pwedeng pabulaanan. Sapagkat tatlong konstitusyon na ito, Ka Raul, eh, nagsasaad eh. O, nasa pag-aari ng hari lahat yan. Eh, kita nyo, Ka Raul, yung isang abogado na kalaban natin dyan sa Bataan. O, kita nyo, Ka Raul? Nilagay niya pa doon sa kanyang pleading, ha? Nung daw nag-aral, wala siyang Natutunan, na pag-alaman na merong isang pamilya o isang tao nagmamay-ari ng buong Pilipinas.
Oo.
Kita niyo siguro.
Eh, nagbulakbol.
<laughs> Ka Raul, pihado ko siguro na ano ito, nakatulog nung pinag-aralan nila ito.
Ayun. Mhm.
Kita mo, hindi ba kahiya-hiya yan? Oh, si Atty. Ilaya. O, tingnan niya, sasabihin natin ang pangalan, Atty.
Ayun.
Ilaya. Ano ito sinasabi mo?
Mm.
Ayan, oh, hawak pa natin. Ay, sinabit mo pleading. Dapat sana, Ka Raul, ang judge na bumasa nito, Ka Raul, na humawak ng kasong ito na upang ipagtanggol natin yung mga magsasaka natin dyan.
Mm.
At teka muna, attorney, sana ikinorek niya. Judge ka eh. Ikinokorek mo sana.
Mm.
Kaya nga nandiyan ka eh, para ikaw ang gumawa ng tamang pagpapasya. Binabali mo sana ang maling paniniwalang ito ng iyong panyero. Panyero, mali ka. Kasi ito, maghahasik ka ng maling ano eh, maling impormasyon ito eh.
Mm. Eh kasi Kadani, noong mga panahon na yung Kadani, ang mga hari, siya nagmemay-ari lahat, pati nga tao, pag-aari ng hari dati, di ba?
Oo, tatlong konstitusyon ito, panyero. Oo. Totoo yun, Ka Raul.
Kaya nga tawag niya, Panginoon, ha?
At yan,
My Lord.
Panginoon.
Oh, di ba? Yan ang tawag na sa hari.
Oo, yan, Ka Raul eh.
Mhm.
Oo. Kaya eto, ewan ko nga, bakit parang hindi natutunan, Ka Raul eh.
Mhm.
Bagay, ayon din sa ating nausap ng mga abogado, eh, Kadani, hindi ko talaga namin napag-aralan yan eh. Dito sa aming school, ayoko na lang sabihin, Ka Raul ha, eh, university Ka Raul, na one unit lang daw sa kanya, Ka Raul, hindi pala pare-pareho ito eh.
Mhm. Mhm. Aha.
Sa ibang university, dalawa. Kaya sabi niya, eh, kaya hindi namin natutunan yan kasi, kakaunting oras ang aming mga pag-aaral ukol dyan.
Mhm.
Oh, kaya dito, Ka Raul, nakikita natin, ito mga judge, eh siyempre Ka Raul, ito mga judge, natutulong din doon sa kanilang profesor noon. Eh ganyan din ang naituro sa kanila, kukunti rin ang kanilang ano, units ukol dito. O unit, <laughs> kasi one unit lang. O, ano nga naman ang matututunan nila? Wala. Oo. Kaya dito, Ka Raul, eto, palalawakin pa natin ang ukol dito sa tinatawag nating pag-aari ng hari sa lahat ng kalupaan na ito ay ano ho, ginawang padron ng ating tatlong konstitusyon.
Mhm.
Ito, Ka Raul, ha, babasa pa ulit tayo ng isa pang ano, jurisprudence din to, Ka Raul.
Mhm.
Ito, Ka Raul, ha, English muna.
Baka sabihin ng iba, Ka Raul, eh, tayo eh, ano lang, gumagawa ng sariling kwan dito eh, interpretasyon.
Mm.
What defines a piece of titled property is not the numerical data indicated as the area of the land, but the boundaries or metes and bounds of the property specified in its technical description as enclosing it and showing its limits.
Mhm.
Ito na kaya, Raul.
Ayun.
Sa Tagalog, kung ano ang nagtatakda ng isang pirasong tituladong pag-aari o propiedad ay hindi ang numerong bilang na nagpapakita ng lawak ng kalupaan, kundi ang hangganan ng propiedad o pag-aari ng lupa na isinasaad ng kanyang technical description na sumasaklaw o sumasakop at nagpapakita ng kanyang limitasyon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ka Raul, ang linaw ah.
Dapat pala mga boundary ang titingnan mo.
Oh. Ay, kasi yung iba, Ka Raul, pag sinabi natin ganito kalawak yan, kunyari, yung sinasakop ng TCT 498, tatandaan natin, ang TCT 498, Ka Raul, ito ay ano ho, ay nanggaling sa OCT 01-4.
Mhm. Mm. Mm.
Aha. Tatandaan ho natin, ang OCT 01-4 naman, inisyu ito sa bisa ng isang titulo ng lupa. Ito ho yung Titulo Propiedad de Terrenos, Royal Decree 01-4. Na itong Propiedad de Terrenos naman ito, Ka Raul, isang Spanish title, nanggaling naman sa Las Islas Pilipinas. Ka Raul. Ang tindi nito, ito yung titulong sinasabi natin, Ka Raul, na huwag titignan, ha? Yung numero kung gaano kalawak ito.
Mhm.
Ah, iba, Ka Raul eh. Nang ano eh, ha? Yung para bang nalulula sa laki. Totoo ba yan?
Ayun.
Sakop ang buong Pilipinas. Ang laki. Eh, ilang kung ito, milyong ektarya ang Pilipinas sinasakop ng isang titulo. Ah, ayan, Ka Raul eh. Ang mga naririnig natin sa korte.
Mhm.
O, sasabihin ba ng judge?
Ayun.
Ibig mo sabihin, Mr. Witness, sinasakop niya pati ang bahay ko. Oo. Eh, tayo naman, dahil kaya naman natin patotohanan. Yes, Your Honor. O, tapos yung judge. Oo. Kaya dito, Ka Raul.
Kaya pala sabi ng judge, naku, wag natin itong paboran at makuha yung bahay ko. <laughs>
Ka Raul, ayan eh, hindi, ayan Ka Raul, yung Ka Raul na sinabi niyo yung Ka Raul, ayan na ang parang pumapasok sa isip ng maraming Pilipino na ano ho, natarakan ng denggoy siya.
Mhm.
Na tayo, hindi naman natin sasakupin yan eh. Ibibigay natin sa inyo yan. Kaya lang, Ka Raul, itatama natin kung ano yung nasa certificate of title nyo, sapagkat yung certificate of title nyo na hinahawakan nyo, judge, ay wala naman pinanggalingan titulo yan eh. O, hindi ba? Nakatira kayo sa Marikina, judge? Ano ba ang certificate na ginagamit nyo rin sa Marikina? Hindi ba OCT 730?
Mhm.
Ang OCT 730 ba, meron bang titulong pinanggalingan? Wala. O, ibig sabihin, wala kayong kalupaan. Ha? Wala kayong karapatan na mag-ari ng kalupaan sapagkat ang hinahawakan ng sertipiko ay wala naman pinanggalingang titulo ng lupa. Tatandaan natin ulit, Carol, babalik ulit tayo sa parati nating sinasaad. Kung sino man ang taong nag-aangkin ng kalupaan, ay dapat niyang ipakita ang titulo ng kanyang kalupaan na kung saan dyan nakaangkla ang iyong pag-aari ng lupa. Kaya, Carol, meron ka bang pinapakita ng titulo?
Mhm.
Wala. Eh, paano ka nagkaroon ng certificate of title na wala kang titulo? Sapagkat may batas tayo na ano, he secures his certificate of title by virtue of the fact that he has a fee simple title. Oh, kaya Carol, napakalinaw ng mga batas eh. Nagkakaroon ka ng certificate of title sa bisa ng isang titulo ng lupa. Eh, nasaan ang titulo ng lupa mo, Judge?
Mhm.
Kung wala ka maipakitang titulo, 101% ang iyong certificate of title, fabricated yan. O, ang linaw ng batas eh. At bakit mo ngayon sasabihin sa iyong desisyon na itong taong ito, dahil siya nagpakita, yung kalaban natin isang developer, Santa Lucia, sasabihin ko din yan, eh, meron silang certificate of title. Eh, ito ang titulo ng lupa. Eh, Karaol, may jurisprudence din dyan. Ha? Ano yan? He obtained his certificate by virtue of the fact, ano ba? He does not obtain his title by certificate. Kita mo yung Karaol?
Ayun. Mhm.
Hindi mo nakakamit ang iyong titulo sa pamamagitan ng isang sertipiko. Eh, bakit mo ngayon, judge, sasabihin na meron kang ano, bakit meron ka certificate of title?
Ayan.
Ito ang titulo.
Ayun.
Kaya, Carol, dito eh, nililinaw natin na mabuti para ano, maunawaan.
Mhm.
Kasi Karaol, hindi sa unang pasadahan eh. Makukuha, makaano kagad eh, maliliwanagan ang ating milyong Pilipino sapagkat ayan na ang Karaol eh. Ang naging para bang ano eh, sementong binuhusan mo ba, Karaol? Sa utak, ayan na, Karaol, talaga ang kanilang naging pundasyon sa kanilang kaisipan na ang sertipiko ay titulo ng lupa.
Mhm. Mhm.
Ayan, Karaol. Eh kaya dito, Karaol, alang-alang sa kapakanan ng milyong Pilipino, dapat na natin gisingin yung Karaol. Wakasan na natin.
Mhm.
Kung gusto ni Presidente Duterte, wakasan ang mga ito tong mga paghahasik ng CPP-NPA, ng mga terorismo sa ating bansa. Aba, Karaol, katulad ng binanggit ko sa inyo, dapat na natin wakasan din ito.
Mhm.
Itong ano, land grabbing na ito, sapagkat ito nakakapaghasik ng ano, terorismo. Pero mo, sinasaka, katulad din sa Baguio, 50 years na nila sinasaka, darating itong si Carino, oh, umalis na kayo dyan, sapagkat ako, ang ari ng lupang ito.
Ayun.
Ano ba pinakita, Carol? Titulo ba? Hindi, sertipiko. O yan.
Sila na-demolish. Oh, ano nangyari ngayon? Nawalan sila ng kabuhayan, nawalan sila ng ano, ng kanilang sinasaka. Eh hindi natin alam mga Pilipino tayo naapektuhan sapagkat yung mga sinasaka <laughs> Ka Raul ng mga kababayan natin Igorot na yan, eh dyan din tayo kumukuha ng ating kinakain eh. O, tingnan nyo yan. Hindi lang ang nakikita ito ng ating mga ibang mga nasa Kongreso. Ewan ko lang, sapagkat tayo nakapagsumite na sa kanila ng mga ginawa nating ano, aklat. O, bago pa maging aklat yan, yung tinatawag nating investigative report. O yan, nakapagsubmit tayo sa kanila. Bakit sila nananahimik? Anong dahilan? Sila ba may kaugnayan dito? Totoo, Ka Raul, na sila may kaugnayan dito. Sapagkat ayan, base na rin yung sagot ng 101 Solons. Doon tayo sumulat noon kay Barack Obama, Ka Raul, etong ating mga kasama yung libro natin, pati yung DVD, kaya 15 months pala, Ka Raul, bago sila sumagot. Talagang pinag-aralan nila, Ka Raul. Pero 100 Solons ang pinabasa yan. Oh, at lumabas yan sa Daily Inquirer na ano, kasabwat dito sa land grabbing ang mga politiko. Oh, kita niyo, Ka Raul? Grabe na raw ang land grabbing sa Pilipinas. Kaya eto, wakasan na natin, kaya natin ini-educate ang mga Pilipino. Kasi sabi sa atin nga, ng yumaong si Attorney Oliver Lozado, Kadani, i-orient mo, i-educate mo ang mga grassroots. Ibig sabihin grassroots, Ka Raul, ito yung mga mahihirap nating kababayan. Kasi pag ayan, Ka Raul, na-educate niyan, ito na ang ginagawa natin. Eh, Ka Raul, isang kumpas mo lang, sabi niya, kaya mong paitimin ang Luneta. Oh, hanggang dyan sa Quiapo Church. Ibig sabihin, paitimin, sa dami ng tao, Ka Raul, ha, kasi iba nga ulo, Ka Raul, pag iyan, Ka Raul, ang dikit-dikit, pag tinignan mo sa itaas, maitim. Ganyan ang ibig niyan sabihin. Kaya ito, pinagtsatsagaan natin na i-educate natin ang ating mga kababayan para mahintuan na itong mga tinatawag nating terorismo. Kasi kaya tinawag na terorismo, Ka Raul, naghahasik ka ng matinding takot eh. Pero mo, Ka Raul, pag hindi ka matatakot, gigibain yung bahay mo, saan ka ngayon pupunta? Hindi ka na nga halos makakain sa isang araw eh. Gigibain pa yung iyong tinitirhan. Kaya dito, Ka Raul, napakasakit na, masyado na, malupit na itong idudulot itong land grabbing sa ating bansa.
Ayun.
Kaya natin ano yan, tapusin yan sapagkat nasa atin ng batas, nasa atin ng tatlong konstitusyon, bakit tayo matatakot? Ipaglaban natin ito, Ka Raul, umpisahan natin ito, Ka Raul, para ano ho? Kasi pag ang judge, nalaman na ang mga Pilipino pala ay ano na ho, edukado na, ukol dito sa pag-aari ng palupa, na kailangan pala kung sino ang nagdedemanda, ipakita niyo yung titulo niyo, eh walang titulo, judge. Ayon sa ating mga saligang batas ukol sa palupa, eh kailangan ipakita niyo ang titulo. Eh bakit mo pinaboran yan, judge? Magkano ba ang lagay sa'yo, judge? Ganyan ang mangyayari niyan, Ka Raul. Kaya wala na, Ka Raul, mahihintuan na yan. Pag ano ho, paghahain ng demanda sa ating mga kababayan mahihirap na Pilipino. Kasi educated na mga Pilipino, napapahiya na ang judge pag nag-render siya ng desisyon eh, na papaboran niya ang isang taong naghahawak lang sa certificate of title.
Kaya ito parati natin ulit-ulit ito para sa kapakanan ito ng ano ho, buong Pilipino. Tayo tutulong, hindi ho tayo kailanman ng land grab ng lupa. At hindi man kailanman tayo naging sindikato ng lupa.
Mm.
Kung tayo naging sindikato ng lupa, matagal na yung karaw, nasa isang istasyon pa tayo noon. <coughs> Excuse. Eh bakit ayaw sila magdemanda?
Mm.
Hinahamon nilang idemanda tayo na isang squatting syndicate. Kasi Karaol, pag nagdemanda sila Karaol, babaliktad eh. Ha? Na yung magiging squatting syndicate, sila yung Karaol, lalo na sa mga pinapaliwanag dating ito, na ito, puro batas Karaol. Karaol, ang tindi dito Karaol. Kaya dito Karaol, ang linaw na talagang ang isinasaad talaga Karaol, <coughs> ano, na sumasakop sa buong Pilipinas ay iisang titulo lang Karaol.
Mm.
Kaya kung tayo tatanungin, hindi ito imposible.
Ayun.
Ito talaga ay kasaysayan ng ating bansa. At nakalagay din na ito, Karaol, sa Treaty of Paris. Tatandaan nyo, Karaol, ha? Yung technical description na binabanggit natin dito, Karaol. Ito, isinaad dito sa Treaty of Paris Article 3. Basahin nyo ang Article 3 ng Treaty of Paris.
Mm.
Ha? In-specify dyan ang technical description ng ito, Karaol, ilagay nila. Ibig sabihin, nung ito ay kanilang ikamada. Aho, doon sa tracing paper, Karaol. Aba, Karaol, lumalabas, etong technical description nito, Karaol, parehong-pareho. Doon sa Las Islas Pilipinas, yung kanyang boundaries. Parehong-pareho, Karaol. Kaya papaano nyo mapapabulaanan ito? Nasa Treaty of Paris pa pala ito. Oh, etong technical description na ito.
Mm.
Sige nga, papaano nyo ito?
Ayun.
Ano, sasagkaan. Eh, tutuloy ulit natin ito, Karaol, lahat ng mga kawalanghiyang ginagawa na rin, pagbaluktot ng katotohanan. Karaol, para wakasan na natin yung lambong ng lupa sa ating bansa.
Ayan. Mm.
Maraming salamat sa inyo, Karaol, at ganyan sa lahat ng ating tagapakinig.
Okay. Maraming salamat din si Danny Frianeza. Ka Willy, salamat din.
Ay, maraming salamat din, Karaol. Lahat ng tagapakinig, ibibigay ko muna kasi may nanghihingi ng number. Kailangan smart ha, 0920-8551529. Ulitin ko ha, 0920-8551529. Eh, kay Karaol naman Virtudazo, 0921-721-9050. Ulitin ko ha, 0921-721-9050. Good morning sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, tutok lang kayo dito sa DZRJ tuwing umaga, alas 5 hanggang alas 7, programa natin sa UGA mamayang pag-umir.
Ayun.
Magandang umaga sa inyo dyan lahat.
Okay. Ay, susunod na po si Doña Carmen Ignacio, si James Gojo. Maraming salamat. At bukas, wag po kayo mawawala para maipagpatuloy natin itong mga dagdag na kaalaman tungkol sa palupa. At huwag niyo pong kalimutan, search niyo sa YouTube yung RJ News PH. Ha? RJ News PH. I-click niyo yung subscribe at i-like niyo yung ating mga video. Okay. Maraming salamat po. Magandang umaga. Raul Virtudazo po.
You are watching the multi-awarded Radyo Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM, informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ810AM or on YouTube, channel RJ News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, catch us on YouTube. Just search for RJ News PH, hit the subscribe button, and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup.